Ito na nga ang magiging kaganapan kung gusto nyo lumipad at dumapo dito sa may Hillsdale Subdivision, Angono, Rizal ng mga ganitong oras. Unang-una, mapapalagay ang loob mo dahil sa ating police visibility at meron ding mga security guards na nag-iikot sa taas ng Hillsdale. Pangalawa, sobrang babait ng mga staff and crew at pati mga tenants dito sa Hillsdale. At panatag ang loob nyo kung kasama nyo ang mga chikiting nyo na pumasyal dito sa taas. At mas maganda pa niyan, bago mag-sunset ay nakapwesto na kayo at naririto na sa taas para makita nyo ang paglubog ng araw at kasabay ng mga paglipad ng mga eroplano. Pagdating naman sa pagpipili ang mga kainan, dahan-dahan lang at mas maganda na ikutin nyo ang buong lugar para makapamili kayo kung anong gusto nyong kainan. Sa dami ng pagpipilian, ay siguradong aabutin kayo ng oras kung ano talaga ang pupuntahan nyo. Meron nga pala kami nakainan dito sa taas na makikita nyo sa aking nakaraang vlog na para sa akin ay isa sa highly recommended dahil para sa amin, sinasabi na ng kanilang mga staff kung ano ang kanilang bestseller. At pagdating naman sa kainan at kanilang menu, ay siguradong hindi ako mapapahiya sa recommendation ko. Pagkatapos namin kumain, ay naglibot kami at naglakad-lakad para kahit paano ay mabawasan naman ang aking kinain at may masabi ako sa sarili ko na pinagpawisan ako, nakapag-exercise at magiging ready sa susunod na chibugan.